Nagkainitan sina Vice President Sara Duterte at Senador Risa Hontiveros nang talakayin sa Senado ang hinihinging budget ng Office of the Vice President. Sinagot na rin po ng Vice Presidente ang umano'y binabalak na impeachment laban sa kanya. Balitang hatid ni Marisol Abdurahman.
Madam Chair, hindi ko maintindihan yung ugali ng ating resource person.
Hindi ko rin maintindihan ang ugali ni Senator Risa Hontiveros.
Sa gitna ng pagdinig ng Senado kaugnay ng 2025 proposed budget ng Office of the Vice President, nagkasagutan sina Vice President Sara Duterte at Senadora Risa Hontiveros.
Opening statement. Lalo na when they are working.
Nag-ugat ito sa tanong ni Hontiveros tungkol sa nilalaman ng children's book na sinulat ng bise at gagastusan ng 10 milyong piso para ipamahagi sa mga estudyante.
Madam Chair, this is an example of politicizing the budget hearing through the questions of a senator. Ang problema niya kasi, nakalagay yung pangalan ko doon sa libro. At yung libro na yan, ibibigay namin doon sa mga bata. At yung mga bata na yan, may mga magulang na boboto. At yung pangalan ko ay nagkalat doon sa kung saan man ibibigay yung libro.
Madam Chair, hindi ko maintindihan yung ugali ng ating resource person. It is a simple question. Paulit-ulit na this is politicizing. Ang VP ang nagbanggit ng salitang boboto. Wala akong sinabing boboto. Usually, ang resource persons natin ay nagbibigay ng parehong institutional courtesy sa legislature na ibinibigay natin sa executive. I don't appreciate this kind of attitude.
Senator Tolentino,
Hindi ko rin maintindihan ang ugali ni Senator Risa Hontiveros and I do not appreciate, ano yung sinabi niya? I do not appreciate this kind of behavior and attitude.
Naungkat pa pati ang minsang paghingi raw ni Hontiveros ng tulong kay VP Sara nung mayor pa siya ng Davao noong 2016.
Madam Chair, noong 2016, tumatakbo si Senator Risa Hontiveros na senator, nakailang talo na siya. So, okay, dalawa.
Dalawa, Madam Chair.
Natatakot siya sa pangatlong talo niya, kaya pumunta siya sa Davao. Humingi siya ng tulong. Ginawa niya, siya ang pinakaunang umatake kay President Rodrigo Duterte. Anong tawag sa ugaling ganito?
Dito na umawat si Finance Committee Chairperson Senator Grace Poe.
I understand there's history among all of us here, but I think that we should really stick to the budget.
2.037 billion pesos ang hinihiling na budget ng Office of the Vice President. Pagpunto ni Hontiveros, karamihan dito ay nakalaan sa socio-economic programs gaya ng medical, financial at education assistance. Kaya natanong ang bise kung ikukonsidera ba raw ng OVP na ilagay na lang sa line agencies ang pondo para sa mga proyekto ng OVP na meron din ang ibang ahensya.
Para in sync sa priorities ng executive department sa halip na magkaroon pa ng hiwalay pero magkatulad naman na programa.
Sabi ng bise, sa karanasan daw niya kapag nakasalalay sa ibang ahensya, napupolitika raw ang kanilang budget.
Kapag meron po kaming nire-refer o binibigyan ng endorsement ng AICS sa DSWD, kadalasan po nasagot sa amin ay hindi pwede dahil galing yan sa Office of the Vice President at kalaban yan. Minsan po, totoo yan, na pupolitika ang assistance para sa ating mga kababayan.
Pasado sa komite ang hinihiling na budget ng OVP, pero bago matapos ang pagdinig, may hirit ulit ang bise.
We would like to thank all the honorable members of the Senate for doing your work here in the Senate of the Philippines, except, joke lang, ma'am. Magandang hapon.
VP talaga.
Consistent, Madam Chair.
Pagkatapos ng hearing, nakapanayam ng media ang bise, particular tungkol sa umano'y nilulutong impeachment complaint laban sa kanya.
Pinag-uusapan nila, kahit na i-deny nila, pinag-uusapan ng members of the House of Representatives. It's openly discussed yung impeachment. Ano ba ang gusto nilang gawin? Gusto nilang pabagsakin ang pamilya Duterte sa politika. At hindi lang siguro politika, sa personal din. Dahil sinama nga nila yung asawa ko, di ba? He's a private individual, pero sinama nila sa harassment.
Di raw siya natatakot ma-impeach. Wala naman daw talaga siyang plano noong tumakbo bilang bise kung hindi lang daw humingi ng tulong sa kanya ang magkapatid na sina Senator Imee at Pangulong Bongbong Marcos.
Sabi nila, hindi kami mananalo kung hindi mo tutulungan kami sa Mindanao at sa Visayas. Pagpaalisin nila ako dito or impeach nila ako, hindi kawalan sa akin.
At nang tanungin kung nagsisisi ba siyang tumulong kay Pangulong Marcos,
Do I regret helping? Do you want to answer that question? Or alam mo ba ang sagot?
Marisol Abdurahman, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Bagong-bagong balita, iimbestigahan daw ng Department of Social Welfare and Development ang pahayag ni Vice President Sara Duterte na napopolitika umano ang mga nire-refer ng OVP sa DSWD. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, tinutulungan nila ang mga lumalapit sa kagawaran, may referral man o wala.
45 Pilipino ang nakatakdang ilikas mula sa Lebanon sa gitna ng tensyon at pag-atake roon ng Israel. Ayon kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, inaasahang darating ang mga Pinoy sa bansa sa weekend. Umaasa raw siyang darami pa ang makukumbinsing magpa-repatriate lalo't tinaasan ng Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration ang ayuda para sa mga uuwi. Ayon sa embahada ng bansa sa Lebanon, halos 800 applications ang kanilang natanggap simula itaas ang Alert Level 3 o voluntary repatriation noong Oktubre. Pero halos kalahati sa bilang na iyan ang nag-withdraw din kalaunan.
Sa punto po ito, makakausap natin si DMW Secretary Hans Leo Cacdac. Magandang umaga po, Secretary Cacdac.
Magandang umaga, Sir Raffy, sa inyong mga tagapakinig, tagapanood. Magandang umaga po.
Opo. Kumusta po yung sitwasyon ng ating mga kababayan sa Lebanon? At bakit marami pong nag-withdraw doon sa original application?
Well, sa ngayon, ang panawagan ay sila'y umuwi at manumbalik nung weekend, no, ni Ambassador Balatbat sa Beirut Embassy natin. Voluntary Repatriation Mode Alert Level 3 sa ngayon. Sa pagkaalam ko rin, nirepaso ang alert level sa ngayon, pinag-uusapan sa DFA. DFA kasi ang nagtatalaga ng alert levels. Kaya sa ngayon, voluntary ang mode at may kapasyahan ang ating mga kababayan whether or not gustong umuwi. Although, talagang gano'n na lamang ang panghihikayat ng pamahalaan para sila'y umuwi na gawa nung bumabalot na tensyon at posibleng paglala ng sitwasyon doon. Kaya our countrymen and women, our OFWs would have their own reasons, no? Kanyang dahilan kung bakit ayaw pa nila umuwi. Karamihan ng OFW sa Lebanon ay mga kasambahay. So they are in their respective employers' homes, households, at marahil sila ay, ang pakiramdam nila, sila ay safe in the homes of their respective employers at marahil meron din silang pagkakaunawaan ng kanilang mga employers patungkol dito. Kaya sa atin, may pahiwatig since day one, ano, ang ating Pangulo ay may direktiba na bigyan ng daan ng repatriation, libre ang repatriation, ang post-arrival services ng whole of government approach, iba't ibang ahensya na inilalaan na para sa mga nanunumbalik. Kaya ganun na lamang din, ano, ang panghikayat natin na sila ay umuwi na.
Secretary, anong assistance po yung maibibigay nyo doon sa mga nakatakda na sanang umalis pa Lebanon? I understand dinagdagan po yung mga insentibo para sa mga uuwi sa Pilipinas?
Yeah. Unprecedented ang financial assistance. 75,000 from the DMW alone, and then may counterpart amount from the OWWA. So that's around 150,000, and then the DSWD and the DOH are also there sa salubong efforts, and the SecTed and SecRex have their personally and with their own teams ay nandoon. And then of course sa DOLE at sa TESDA. Ang TESDA, sina DG Benitez naman ay nagbibigay ng mga training vouchers na blanco in the sense that bahala na yung nanunumbalik kung anong kurso ng VocTech, Vocational Technological at saka Anong institusyon, anong TESDA accredited institution ang gusto nila, yung malapit sa kanila o convenient sa kanila. So, nandiyan dyan, handa nang tumulong.
Okay.
May livelihood din na binibigay, pangkabuhayan, ang DMW, ang OWWA, ang DSWD at iba-ibang ahensya pa ng gobyerno, that's as INDA patungkol dito.
Well, abangan po natin yan kung madaragdagan pa yung mga magpapalistang umuwi ng Pilipinas. Maiba lang po ako ng konti, samantalahin ko na rin pagkakataon. Formal na po kayo na italaga bilang DMW Secretary. Ano pong prioridad niyong tutukan bilang bagong kalihim?
Yes, una-una ang aking abot na pasasalamat sa Commission on Appointments, sa mga kasapian ng komisyon, and of course sa ating mahal na presidente, sa patuloy na pagpapasinaya natin ng mga programa at serbisyo para sa ating mga mahal na OFWs. Ang pinakauna dito, yung tinatawag na pagsulong ng karapatan, karapatang pantao, karapatang pang-empleyo, basic human and employment rights ng ating mga OFWs, patuloy na regulation ng ating mga kaparaanan to make sure that everybody goes through the legal means through the DMW, walang nagiging biktima ng illegal recruiter at human trafficker, at yung mga nabibiktima halimbawa ng mga krimen at mga labor-related claims abroad ay sinisigurado natin na may sapat na legal assistance and services. And through our Action Fund, meron din financial, tulong financial, humanitarian at medical. No? Marami na rin tayong natulungan mga kailangan bayaran ng hospital bills. May mga bata rin, mga anak ng OFWs na nasa stranded sa abroad.
Opo.
Kaya tinutulungan din natin makauwi yung mga bata. Now, the other side is yung bilateral international cooperation. Inatas sa atin, inutusan tayo ng ating mahal na Pangulo ng Labor Day na palalimin pa ang ugnayang labor relations sa pagpapalalim ng proteksyon ng mga OFW sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa host countries.
Okay.
And then, lastly, reintegration at digitalization ng ating mga programa para mas mabilis at konbinyente para sa mga OFWs ang pag-process ng kanilang dokumento at sa kanilang pag-uwi sa reintegration ay mabibigyan sila ng sapat na empleyo, training, empleyo at livelihood.
Okay. Sige po. Maraming salamat po at congratulations po sa formal na pagkakatalaga bilang kalihim.
Maraming salamat, Sir Raffy, sa inyong tagapakinig, tagapanood. God bless po.
Si DMW Secretary Hans Cacdac.
Mga kapuso, bumisita po sa GMA Network si two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo. At sa panayam po ng GMA Integrated News, inalala at pinasalamatan ni Golden Boy ang mga tumulong sa kanyang tagumpay sa Paris Olympics. Balitang hatid ni Pia Arcangel.
Fit for a two-time Olympic gold medalist. Ang Grand Kapuso Welcome kay Carlos Yulo sa GMA Compound. Kasama ni Yulo si Gymnastics Association of the Philippines President Cynthia Carrion. Sinalubong sila ng GMA Executives sa pangunguna nina President and Chief Executive Officer Gilberto R. Duavit Jr., Executive Vice President and Chief Financial Officer Felipe S. Yalong, Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, at Senior Vice President and Head of GMA Integrated News, Regional TV and Synergy, Oliver Victor B. Amoroso.
Outstanding, can I say? Very proud at very grateful for the opportunity to personally meet him and congratulate him and thank him. To thank him for the inspiration and the strength he brings us all, the hope he brings to everybody.
The whole company is so proud of na-achieve ni Caloy Yulo. So parang ang GMA, yung one of our core values, excellence, and he excelled that. So we're so proud.
Para kay Carlos, tila panaginip pa rin daw ang lahat ng nangyayari sa kanya matapos ang makasaysayang tagumpay sa Paris Olympics.
Sa Olympics po talaga, like, gusto ko lang po manalo talaga ng medal. And yung medal po itself, yung pinapangarap ko po since 12 years old po ako. Super grateful po talaga sa naging journey ko.
Ikinwento ni Carlos ang naramdaman sa pagsabak sa kanyang floor exercise routine.
Bago kasi ako mag-start po sa floor, nakita ko na 14.9 plus yung score nung competitor po. I was like, focus na lang ako sa sarili ko. And then, pakita ko kung ano yung pinractice ko. Nagawa ko po. So, sobrang saya po talaga. Pero hindi ko alam na mag-go-gold ako.
Tila mas mahirap pa raw para kay Carlos ang vault kung saan nakakuha rin siya ng gintong medalya. Isa raw sa nakatulong sa kanya rito ang kapwa gymnast at Filipino-British na si Jake Jarman ng Team Great Britain na itinuturing niyang malapit na kaibigan.
Yung sa second vault ko po kasi, nahirapan <laughs> talaga ako sa kanya, hindi siya consistent talaga. So, nagpaturo po ako kay Jake nung umuwi, ay, nung nag-training camp po ako. And yeah, nakatulong naman po yung technique niya po talaga. Sabi ko, turuan niya pa po ako. <laughs> Yeah.
Payag naman si Jake. Sa kanyang karera, marami nang nakasama sa training si Carlos. Nagbigay rin siya ng mensahe sa kanyang Japanese coach noon na si Munehiro Kugimiya, pati sa mga tumulong nang manirahan siya para magsanay sa Japan.
Owen, arigatou gozaimashita. Honto ni,心から感謝してます。
Ano ibig sabihin nun?
Maraming salamat po sa suporta and from the heart po. Nagpapasalamat po ako sa inyo lahat.
Laking tuwa raw ni Carlos na sa kanyang pagbabalik bansa, nakabonding niya ang iba pang atleta ng Team Philippines.
Excited po talaga ako na makita si Kuya EJ. Alam ko, nahirapan din po siya sa journey niya na to and super proud ako sa ginawa niya. Yung mga athletes po talaga natin, sobrang nirerespeto ko sila and ni-inspire po nila ako.
Hindi raw inasahan ni Carlos ang engrandeng homecoming parade. Ngayon pa lang, pinaghahanda na nila ang pagsabak sa 2028 Olympics.
Pero balikan lang namin dun sa umpisang-umpisa, Ma'am Sis.
If we can, we can do it. I want him not to go alone, but to have a team of 4 other gymnasts. So I'm trying to look now for a foreign coach.
Sa pagbabalik ng Golden Hero ng gymnastics sa bansa, marami ang umaasa na ito na ang hudyat ng golden era, di lamang ng Philippine gymnastics, kundi ng Philippine sports.
Pia Arcangel nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.